Ito guys, nawala ang susi. Gagawin natin. Ganito nawala ang susi. Mas mahirap gawin to. Pero panoorin na lang ninyo. Babahagi ko sa inyo kung paano gawin. Unang-una, baklasin nyo muna to. Ayan. Ikalawa, itong board, tanggalin nyo na rin to. Ito, board ito. Putol na. Oh. Pagkatapos, dahil sa barad, takip siya. Kailangan mo ng maliit na ganito. Flat. Ayan. Ito. Ayan. Pag natanggal na yun, ayan. Ito guys, kailangan matanggal to. Ang pagtanggal nito, ay susungkitin natin dito sa ibabaw. Ayan. Sa pagkuha ng lock nito, nasa tapat lang yan nitong susian sa gilid. Tulad nito, nasa tapat lang siya. Tapos pupukpukin mo lang siya. Ayan guys, oh. Lumabas na. Ito kailangan itong ilabas. Tapos pag lumabas na to, lagyan nyo ng tanda. Ayan. Ibig sabihin, dito kayo nagsimula. Ayan.
Pipili na tayo ng susi. Ayan mga susi ito. Pipili na tayo ng susi. Dalawa lang yung pagpipiliin natin ito. Left or right lang. Kung alin yung papantay, yun ang mga... Ayan, pansin nyo guys. Oh. Pag pumantay na yan, ibig sabihin pwede na yan. Tapos try natin tong kanan. Kanan ito. Ayan oh. Tabingi. Ibig sabihin hindi match sa kanya. Ang match sa kanya ay kaliwa. Ah, kanan ito. Kanan. Ayan oh. Smooth siyang ipasok. Napansin nyo itong mga nakaumbok na to? Pag pinasok ang susi, yan yung ating mga palulubugin. Kailangan yan, pag pinasok ang susi, lubog na yung mga yan. Pag may ngipin na, tsaka to. Gawin na natin. Ito nga pala yung pinalubog nating una. Oh. Sinungkit natin ito kanina. Ito ang importanteng lock nito para wag mahugot ang susi. Ito.
Ayun. Lagyan na natin yung mga nasa loob. Ito guys, kung paano natin binaklas, yun din yung pagbabalik. Kaya alam nyo na naman kung paano ko binaklas. Kaya yung pagbabalik ganun din lang, pabaliktad din lang. Huwag na natin pahabaan yung video. Okay na to. At least nagawa na natin, ayan. Oh. Nakita ko sa inyo, ayan. Oh. Salamat ng marami.